Good morning, good morning na naman mga idol. At ito tayo ngayon mga idol. On the way tayo papuntang grocery mga idol. Gawa nga ng bibilan natin si nanay ng kahit papano ng kunting-kunting grocery para, para sa pang everyday niya mga idol. At syempre bago ang lahat mga idol, pinapasalamatan ko rin yung family ko. Kasi hindi ko naman kaya to mga idol dahil hindi naman tayo ganun kayaman at uh, low budget naman tayo, low budget pa ako. Ngayon mga idol, nagpapasalamat ako sa tulong ng family ko. Nag-ambagan kami mga idol. Kaya mga idol, nagpapasalamat din ako kay mama, kay sister ko, kay Tita Jo, syempre yung boss ko mga idol. Sa maliit na halaga, panagsama-sama mga idol, napakalaking tulong to mga idol. So nandito na po kami sa grocery mga idol para maghanap mga idol kung ano po ang pwede namin ibigay para kay nanay. At sana mga idol, magustuhan po ni nanay ang mga bibilin namin para sa kanya mga idol. So ito lang mga idol, kanina pinuntahan ho namin si nanay. Ah, nabigo po namin, nabigo po akong makita si nanay ng personal. Gawa nga po ng sinasabi nila is na baka tulog. At the same time, uh, mahina na daw yung pandinig ni nanay. Kaya kahit kanina sumisigaw kami, sumisigaw kami ng bayaw ko, hindi niya po naririnig. Kaya ginawa na lang namin is uh, umalis na lang kami at eto, um, maghahanda kami ng kunting-kunting grocery para kay nanay na hindi naman ganong kalaki. So ito lang mga idol, hindi pa tayo ganong kayaman. Uh, sapat lang, yung sapat lang ang pamumuhay namin. Yung nakakain lang kami tatlong beses, tatlong beses sa isang araw. Kaya kung anong meron din kami, kahit papano na kunti, na minsan na sobra, eh kung sino yung mga deserve tulungan, tumutulong din ho tayo mga idol. At nananalaytay na talaga sa ating dugo na ang pagiging matulungin sa pamilya namin. Ang pamilya ho namin mga idol, sadyang kahit minsan kahit walang-wala na eh, naiabot yung tulong. Kaya ito mga idol, ah, bumili kami dyan ng limang kilong bigas, sana makatulong. Hindi naman natapos yung pagtulong ngayon, na ngayon lang. Ah, pagdamutan sa ni nanay na ito muna yung aming nakayanan. Ito muna yung aming uh, maibibigay sa kanya. Kasi hindi matapos ang salitang pagtulong. So ito mga idol, uh, bumili rin kami dyan ng kunting dilata, uh, noodles ni nanay, kung ano pa yung mga pwedeng uh, biscuit, sabon ni nanay, kung ano pa ang pwedeng ibigay sa kanya. Basta dun lang sa kaya namin. Kaya sana mapagdamutan ni nanay kung ano yung ibibigay namin tulong sa kanya. Saka nagpapasalamat din ako mga idol, so ito lang.
Sa very supportive kong family. Hindi ko kayang gawin to mga idol kung wala rin yung family ko na laging nakasuporta sa akin. So, totoo lang, basta sa kabutihan, lagi nakasuporta yung family ko. Kaya salamat talaga sa family ko. At deserve ni nanay talaga ang tulungan mga idol. Kasi nag-iisa na lang siya sa buhay. Sa status ng buhay niya mga idol. Kung makita ninyo yung tinitirahan niya, kung makita ninyo yung, yung buhay ni nanay mga idol, napakahirap talaga. Isipin nga ninyo, nagtag-, pinagtagpi-tagping tarapal lang para may masilungan lang po si nanay. Sa edad niyang thirty, eh, sa, sa edad niyang eighty years old, nag-iisa sa buhay, wala siyang anak, wala siyang kamag-anak, patay na yung asawa niya. So deserve mo to, Nay. Sa kunting tulong na to, Nay, sana ma-appreciate mo tong tulong namin. Pagpasensyahan mo na. Ito lang po yung aming makayanan, nakayanan. At sana uh, magustuhan mo talaga, nanay. So ito na nga mga idol. Magbabayad na po kami dyan. At sana magustuhan ni nanay ang aming munting-munting regalo para sa kanya. At ito na mga idol, yung pinamili namin kay nanay. Uh, limang kilong bigas, uh, beef noodles, tapos chicken, saka pansit canto, pansit canton, you know, uh, pansit canton, chicken noodles, mga dilata, uh, mga dilata, uh, biscuit niya, biscuit ni nanay. Ito, ito mga idol, yung sabon niya. Bar and mga ano, may mga sabon yan mga idol. Tapos, ito yung kape. At mga idol, uh, pakiabangan na lang po ulit yung part na pupuntahan na po namin si nanay at iabot po yung munting-munting regalo para kay nanay mga idol. So mamaya-maya baka mga idol, abangan nyo, ibibigay na po namin kay nanay.
At Teresita.